Okay na si Tia. Na, wa na mahilak. Gay na, perting hilaka. Kay iya mong ilabi ang cellphone. <laughs> Tawa day, tawa. Hi day, hi. Na, good morning. Nana ako cellphone, tanaw ko. Ah. <laughs> Ah. Unsa nga papaison day? Unsa papaison? Hubag ang mata day oh, hubag kayo day. Ah, tanawa oh, tanawa ba? Pag-hi nila balik. Pag-hi nila.
Hello, hubag akong mata.
Nanihubag akong mata, guys.
Ah, vampira.
<laughs> Eh na dayon, hi. Tanaw diri. Nga tabangi ko sa kuang mata, guys, kay nihubag. Dayon. Na di na ko kakita ang pikas. Kagimuta.
Guide, bagi ako guide. Bagi ako.